Nakatakdang lagdaan ng Pilipinas at Japan ngayong araw ang Reciprocal Access Agreement o R A A na magpapahintulot sa dalawang bansa na magpadala ng sundalo sa kanilang teritoryo. Gagawin ang paglagda mamaya sa Malacañang pagkatapos ng courtesy call ni Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko at Defense Minister Kihara Minoru kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa oras na ito ay malagdaan, kailangan itong retipikahan ng legislatura ng dalawang bansa bago ito maipatupad. Ang R A A sa pagitan ng Pilipinas at Japan ay bunga ng kauna-unahang Philippines-Japan Foreign and Defense Ministerial Meeting noong April twenty twenty-two. Noong Nobyembre ng nakaraang taon nang magsimula ang formal na negosasyon sa pagitan ng dalawang bansa na isinagawa sa Tokyo. Kasalukuyan, nasa bansa sina Foreign Minister Kamikawa at Defense Minister Kihara para sa ikalawang Foreign and Defense Ministerial Meeting ng Pilipinas at Japan upang palalimin ang security at defense policy coordination at security cooperation sa pagitan ng dalawang bansa.